Guys, good morning! Eh, nagpatry si Raz og unsaon kuno pagkusi sa lolo sa una. Katong sa mga lolo sa una, unsaon pagkusi sa amoa. So guys, tanawon ninyo guys unsaon pagkusi ha. Ano inanion lang. Ana ha? Kusog ra ba ni nak? Nganong dugay kay ka nag nganong dugay kay
Gituyok.
Isa, sakit dili. Dili?
Di man.
Ah, dili. Nganong nganong dugay daw?
Murag
<laughs> Ano, ano? Nganong dugay kay ikaw? <laughs> Sakit.
Ipiin mo nga.
Sakit kayo guys sa una. Si Papa na sakit kay mangusi sa una oy, mura may kanang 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 amuang pananaw kay nagkanang kipot-kipot unsa na nag nag nagblurry ang among pananaw, sakit sakit kay na sila mangusi sa una.